Ito ang gaganda ng torete. Ayan.
Quality!
Ito Brazil.
Dati kanya rin.
Baka ako napasarap din lamang at napakabata, baka ako nagandahan lang.
Hinalap, hinalap ko. Ups, up, up! Grabe naman yung kailap, oh.
Sige, dito sa huran.
Ito, napakalalaking baka, are. Ayan, mga katayin. Ayan. Ayan. Ayan natin. Magkano pa presyo?
Alin?
Ito pa, isa niyo pa yan?
Ay, ay mga nasa mahigit na pitong po.
Boss, mini pan.
seventy thousand? Wah, seventy thousand. Matataba na. Mga katayin na yan, ano? Oh, magaganda.
Maganda.
Ito ang gaganda ng torete. Ayan.
Quality!
Ito Brazil. Maliliit lang siya. Puting-puti. Ayun. Cute na cute. Magkano yun, sir? sixty-five. sixty-five thousand. Mahal, Emery? sixty-five thousand. Ito ang gaganda, oh. Puting-puti. May Indo Brazil, ano? Indo Brazil. Ayun pa, oh. sixty-five thousand ang bawat isa. Yun naman ay, may tawad pa naman yan, di ba? Oh, may tawad pa sa sixty-five. Yan yung magaganda, oh. Cute. Oh. Ayan. Cute. Puting-puti pa. Ayan. Mga Indo Brazil, sixty-five thousand halaga. Yung pa naman po, may tawad pa. Mga ilang buwan pa lang yan? Six months. Six months, seven months, eh, six to seven months pa lang. Ayan. Cute. Ayan ang baka ni sir, walang anim na po. Eh, malaking torete na. Walang anim na po. Ibig sabihin, pag walang anim na po, ibig sabihin, mas bababa sa sixty thousand. Ayan natin.
Anong dalawahan yan, boss?
Magkano pagkabili? Magkano pagkabili, sir?
sixty thousand five hundred.
sixty thousand five hundred na pagkabili. Bakang Lemery. Ayan. sixty thousand five hundred. Tingnan nyo naman na rin, oh, sa dami na binili, oh, pinagsiksikan ng napakaraming baka. Oh. Paano kaya ito pagkasyahin? Ito, ma magkano pagkabili, sir? Ayan. Magkano, sir, pagkabili? Magkano po pagkabili?
sixty-one.
sixty-one.
Six, sixty-one thousand. Ayan. Shout out. sixty-one thousand na pagkabili.
Alagaan ho ng apat na buwan.
Apat na, apat na po naalagaan nyo?
Oo.
Oh, is,
Oh.
Paray! Sa Jalibaw, apat na buwan.
ay, ay, grabe naman yun. <laughs> Ito, sir, magkano pagkabili?
sixty? sixty thousand five hundred. Ups, up, up. Grabe naman yung kailap. Oh. Ah, bagong tusok, baka nadala. Pag ganun po ay nadala. Meron kaming ganung baka, bagong tusok, nadala siya. Hanggang ngayon may ilap pa rin siya. Nabili ng fifty mil. Ayan, fifty thousand ang pagkabili.
Badal, badal.
Ayan, fifty mil ang pagkabili nito. Torete. thousand yan? Oh, may get limang po. Hindi pa nabibili?
Hindi pa.
Hindi pa nabibili.
Hindi mo natin ano.
May get fifty thousand, hindi pa nabibili. Mga Brahman, ito oh. Mga Brahman. Magkano presyo niyan, sir? Magkano presyo?
sixty-three at fifty-five.
Fifty. Bakit magkaiba? Mas malaki naman yon, mas mura.
Ayaw naman.
Tapos ito fifty-five, mas maliit.
fifty-five binibigay.
Ayan, mga Brahman siya, no? Mga toretihan. Ah, kaya bibili nyo? Bibili nyo?
Binibili ng mga kapatid.
Ayan mga ito.
Yan mga kapatid ko yan.
Ang mga kapatid niya.
Oo.
Ah, yung kapatid ni Kuya. Bibili.
Karga ko sa inyo, alam ko.
Ano ba ka? Hindi. Pwede na.
Magkano ibigay, sir?
Ibibigay. Magkano binibigay?
one thirty dalawa?
Magtarte tawad.
Ah, one thirty ang tawad. Magkano ibigay?
Hindi ko pa alam eh.
one thirty ang tawad. sixty-five ang isa.
Na, ilan ang iya? Yan! Malalagis na.
Lahat kanya rin.
Ayaw. <laughs> Ayaw paguhit. Magkano pa kabili, kuya? Magkano pa kabili?
Oh, hindi ko alam.
Ay, <laughs> Ops!
Ay, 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 ay. Ito ang halaga daw. Gawa ko na rin.
Wala na kayo pang request sa akin.
May nasa daan, dalawa. Hindi naman eh, isa nang bibili ka isang isa, isa pa na. Eh, rin naman kailangan na gano'n, eh, kaya hindi gayon. Eh, rin naman hindi ko halagaan ng gayon. Walang limahan na. Oo, kung hindi naman ako lima, para pare-pares na ang presyo.
Yan, para isang tarato na.
Pare-pares na ang presyo. Oo. Para pare-pares na ang presyo.
Para isang tarato, para isang, para isang tarato.
Pero kung lang tatlong aray, hindi ko ganyan halaga na rin. Kaya oh, yung mga presyo niya, para isang presyo lang. Pag may damage po, kaso daw balikan.
Oo, sige, dapat talaga. Yan.
Para isang presyo na.
Hinanap ko lang kayo ng
Kaya rin naman ah,
Eh, hilahi.
sa kumpare ko, re.
naman ho down.
Sa kumpare ko, re. Kaya hinalap ko kayo ng lima. Kaya, pero kung pwede na ako ng kupulong na diyan.
fifty-seven five ito.
Ah, pwede ninyo kausap din eh.
Okay.
Malayo ko.
Hindi, na, huwag kayo magkita.
Partida nga nila mura.
Na, natawad siya na, boss, daw.
Wala talaga napasarap lamang dahil eh.
Yo.
Ito na lang, mga ano, ano napasarap na dahil.
Sige, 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 di ako napapatkin. Oh, basta, basta walang problema. Ay, basta.
Initawad na yung kaya, kaya na yun eh. Napasarap eh. Manami namin malaki kanina ay walang mau, walang nabili.
Titingin sa iba pare kung araw. Ito daw, titingin sa iba. Lima naman yan.
Lima?
Para pagka hindi
Pag halimbawa tanong kami susunod na lamang nag ano?
Ay, ah.
Hindi na masamain.
Re, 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 pangkas na kayo.
Kaya naman yung mga mga quality naman na rin, boss. Mga ganda klase naman, walay. May tusok yasa.
Look, quality, quality.
Oo.
sixty-four ko sa Boss, boss, pare ka.
Oo, kaya ko nila. Ha?
Tayo na lang magkasundo, wala, ano ba? Tayo na lang magkalipot.
Mga, hanggang doon na ako.
Sasagat ninyo, sasagat ninyo na.
At, oo, napaka, napaka, napasarap din lamang at napakabata, baka ako nagandahan lang.
Ay, kayo pa eh. Hindi, kaya, kayo eh, hinalap, hinalap ko, eh, kayo, hinalap, hinalap ko pa kayo ng sa inyo, pare.
Ay, oo, yung akin naman ngayon eh. Kung, kung, kung makakabili naman ho. Hello? Wow. Ay, di ako makakuha.
Ay, sadyang,
Ha? Ano ba yan?
Yan naman nilahatan na. Bahala na.
Nag-usap pa lang ako.
Kung kaya sabi natin sa pagkakataon, ate, atin ba magbabawas pa ako kung talaga ko? Yung talaga sagad mo na.
Wala naman eh, may wala naman nakakabuntis na isang libo daw. Dagdagan natin kay isang libo. sixty-one, malinis tayo sa opisina. Kaya mo kaya.
Doon lamang ay gusto mo, kakarga ko pa yan, mag-ano pa ako. Ay, oo, ay kakarga, mag-ano
Dadalhin eh. Ay, parang dadala niya sa parmandala.
Ha? Oo, ito pa mo dadalhin niya.
Hmm. May pinapanare niya.
Gawin nyo na lamang tayo, boss. Gawin nyo na lang sixty-three. Huwag na lang magtagal tayo.
Doon na lang ako.
Oh, sixty-two. O, huwag na lang tayo magtagal.
Doon na, doon na, doon na lang, doon na.
Ano pare?
At hanggang ano, kay yan din. May madami pang gagastusan ako. Marami pa akong gagastusan.
Hindi pa, walang pera. May palis na.
Boss, ako pakikita sa Ayos na, ayos na.
Sige, wala ako.
Ay, di na lang ako. Di sa dalawa. Di na, dari ka. Alay, dari ala dalawa rin.
Ito yung mga pinagkakaguluhan nila, yung mga toreteng ito. Oh. Ayan. Ayan. Ilan yan? Lima? Ayun. Ah, lima ang nabili. Ay, ito, oh, sir. Pinagkakaguluhan kanina. Ayan. Magkano, sir, bili?
Ligawan na yan daw.
Na, naka magkano?
Wow. Partida sixty?
sixty thousand?
sixty thousand two hundred.
Ah.
Partidang sixty, ano, sixty thousand.
sixty thousand two hundred. Ayan, partida sixty thousand two hundred ang bawat isa, lima. Ayan.
Ay, ari paliligawan namin sa
Lima. Partida sixty thousand two hundred ang halaga. Yan sila sir ang nakakabili. Ito, pagkabili. Ayan. Ayan, fifty mil ang pagkabili. Ayan. fifty thousand. Matangkad na baka. Patabain. Magkano pagkabili, sir?
fifty-three ho!
fifty-three thousand. Aba, magandang presyo.
fifty-three thousand na.
Ah, fifty-three. Ayan, sir. Magkano pa kabili, sir? Magkano po pagkabili?
Kaya ako na rin. fifty-six.
fifty-six thousand.
fifty-six.
Ah, fifty-six thousand ang pagkabili ni sir. Ayan. Ang baka. Magkano bili?
Hindi pa nabibigay. sixty-two daw ang tawad, sixty-five binibigay.
sixty-two thousand ang tawad. sixty-five binibigay ang halaga.